Yo, what's up mga kawengdet dyan, mga kawangbo dyan, no? Good morning, good morning. Nakahubad pa ako. Ayan.
Kailangan maano natin yung mga kwarto
Good morning, mapagpalang araw sa inyong lahat, lalo na sa mga OFW natin dyan.
namin nilinis eh.
Ingat po kayo lagi. Yan. Team Unity, Team Love, shout out.
Hindi ba mapatay?
Team Sara, shout out sa inyong lahat.
Ano ko nga yung ano?
Yan. Noymac, Noymac, Budol, shout out. Po.
Kailangan kasi
Roblox lang tayo ngayon mga kawangbo kasi dito tayo sa bahay. It's Sunday, alright?
Ha?
Ayusin muna natin yung buhok natin.
Ayun, 100.
Good morning, good morning, good morning! Gang, gang! Alright?
Mga kawangbu, subscribe na!
O, shoutout mo muna mga viewers mo. Dali na, ano to eh. Dali na, naka-video ka. Sabihin, masungit ka.
Ayoko pa, nakakahiya.
Dali na. Shout ka muna.
Eh,
Hindi kita papayagan.
saan magtrabaho?
<laughs> Shoutout ka muna. Kaguluhan yan.
Hindi.
Ayun.
Pwede.
Wag, ang pangit ko, oh. Pangit, beautiful.
Ano ginagawa mo?
Lahat to?
Oo.
Eh, wait lang.
Lahat to? Lahatin mo.
Akin na nga, baka ikaw pa mahuli.
Dami niya, noy.
Hindi, napapakisuyo na lang kasi Cheska mo.
Bawag yung mga tagyawat ko, nakikita.
Okay na.
Uy, naka-video ka. Huwag ganun. Yan,
Nakikita yung mga
Cheska,
nga ngiti ka.
tagyawat ko.
Yan.
pasuyo nga muna ako na yung...
Ala, tita, may study po ako ngayon.
Ah. Ay, may study ka na ba? O, sige, sige.
Eh, wait na!
Kaya ano na lang.
Yan po asawa ko. Yan po yung anak
Di pwede umalis.
Kape.
kong ano. Oh, shoutout po.
Kape po.
Shoutout po dyan sa mga ano, single dyan.
Bastos ka!
<laughs>
Sa ko lang masabi. Eh, si Papa talaga eh.
Oh, bawal magmura. Po, nagluluto po. Papasok na po kasi yan. Oh, shoutout sa mga single dyan.
Yung tita nila.
Oh, may mga hugot dyan. Yan, shoutout. Oh, available po yan.
Hindi ako available.
Oh.
Sakit sa ulo kayo.
Oh, huwag niyong inapi yung anak ko dyan sa pinagtatrabahuan na. Oh. Geng-geng yan. Sabi mo nga, isa nga, geng-geng.
Eh, si Papa.
Oh. <laughs> Po, may lakad po sila. Dito lang kami sa bahay. Yan, dalawa. Siya sa video. Uy, batiin mo naman si sino ba birthday? Batiin mo naman si Carl.
Eh?
Batiin mo, hindi kita papayagan.
Ba't mo?
Sabi mo, ano, happy birthday.
Ano? Happy birthday.
Sino?
Card.
Oh.
Ano?
Tatabi ka pa. Kami ka muna yung mga fans ko, yung mga ano ko, mga viewers ko.
Ako pa.
O, di ba? Yan po. Bata-bata pa yung nakakipag-date na. Ang gulo ng bahay namin. Hoy, saan kayo pupunta? Babata nyo pa eh. Pasalubong ah. Po, nakalad pa rin tayo. Eh, opisina. Opisina. Ah, mga opisina po. Mga anak. Office lang tong bahay eh. Bahay na office pa. Ayan, nakalad po tayo. Yan. Alright. Oy, gawa mo. Si tatay oh. Mga kawengdet si tatay. Ah, si tatay. Barya ka? Si tatay. Si tatay. Si tatay. Ito po yung ano niya, bike niya mga kawengdet. Nakalagay. Punas po, tulong po sa pagkain, salamat. Po, at binigyan natin ng konting tulong si tatay. Ayan po. Pabike lang siya. Grabe. Mga kawangbo. Saga ng init si tatay. Malimos. Para lang sa pagkain niya mga kawangbo. Mga kawengdet dyan. Kawawa naman si tatay. Tanda na na mamalimos. Diyan lang po siya nakatira sa sidecar niya. Tulak-tulak niya lang yan. Mamalimos. Hindi po siya mapagsalita mga kawengdet, mga kawangbo, mga kababayan natin dyan. Inabutan natin ng konting tulong si tatay. Nadaanan ko lang dito sa parte ng General Trias sa may Manggahan. Right mga kawangbo. Sud po, hanapin natin yan si tatay. Para mabigyan natin ng malaki-laking tulong. Right.
Hindi pala pwede.
Yung sabihin mo sa boss mo, mang-question ka, baka mo sir, yung nanay ko umusok na yung bumbunan sa loob ng ano.
Ayan po, nagtatalo-talo po yung mag-ina ko, yung mga anak ko. Dahil lang sa medical. Galing po kasi kami nagpa-medical doon mga kawengdet, mga kawangbo sa ano, pa-medical po dahil sa trabaho. Kasi po sa sampa ng barko.
Alam mo naman na
Ayan.
Hindi pa.
may commission.
Doon ko po nakita rin si tatay. Nadaanan po namin. Ayun na nga po mga kawengdet dyan, mga kawangbo, ang kulit na mag-ina ko. Dahil sa medical, talo-talo sila. Tatalo-talo. Doon ko rin po nadaanan si tatay na mamalimos doon. Hindi naman namamalimos, nangihingi. Nakakalungkot nga lang isipin mga kababayan natin dyan, mga kawengdet, mga kawangbo, ano, na may mga ganun pang matatanda na
Yun pala, lamb and rice pala.
pag-alagala para lang makakain.
Yan ang tawag doon.
Yan po.
Lamb pala.
Hindi po nakikita ng mga kinauukulan sa taas.
Lamb and rice.
Sinasabi ng ano natin na yung mga laylayan
Huwag mo ganyanin ulam niya. Tita, alam mo kanina,
May mga baso kami.
hindi nakikita.
nung nagsaslice siya ng ano,
May mga baso kami.
Pasensya na mga kawangbo at nabigyan ko lang ng konting tulong si tatay kasi walang wala. Wala din naman po ako. Di pa naman po ako monetize para ano, pero kung may sobra naman po, talaga pong tutulungan ko po si tatay. Pag nakita ko po si tatay, malamang
baho Benji, ano ba yan? Hindi ka na rin.
mabigyan natin ng malaki-laking tulong, mabigyan natin ng bigas. Yan po. Kasi sa ngayon po, wala pa sweldo eh.
Teka lang.
Kaya po, pinipilit ko maging monetize kasi po, pag sumahod po ako sa YouTube, isa-charity ko po. Yan po ang magiging main goal ko pag ako yung na-monetize. Magcha-charity vlogger po ako. Cha-charity ko po lahat ng kinikita ko.
Ang hilig mahalik na ito ni Luna. Ni, ha, ano to?
Yan po, kasi may konting kinikita naman po kami, sapat naman po sa pamilya ko.
Happy?
Mga trabaho yung mga anak ko. Yun lang naman po ang ano ko eh, pag ako'y na-monetize. Para makatulong din po sa iba at sa mga, lalo na sa mga nangangailangan.
Ah, papi mo kumain ko niyan.
Alright po mga
Ay!
sa mga nagcha-charity vlogger po, ayan, bilib na bilib po ako sa kanila.
No, hindi kayo pwede mag-away.
Kahit po binablog nila, at least nakakatulong sila.
Bantayin mo yan.
Although kumikita sila doon, siyempre hindi pinatutulong nila. Parang content. Kaya sa mga basher dyan na ba't pa daw binablog yung pagtulong, eh wala na kayong pakialam doon.
Babad mo na to.
Gumawa rin kayo ng walang pakialaman.
Shampoo ng manok. Hindi. Bawal pa ba yan? Shampoo ng manok?
This is a free country, do what you want. Diba?
Bawal pa.
Kikita ka, content mo yung tumulong, at least may pinagkukuha na ka pinantutulong mo, diba?
Ano yung ano eh.
Ganun lang yun.
Piniritan mo.
Kaya yung mga basa dyan, easy lang kayo.
Pinarinig mo yung lamb.
Naiinggit kayo, mag-vlog din kayo.
Hindi, ito lagyan ko na ito ng ulam. Kailangan masanay natin ng loob.
Diba? Diba Manoy? Manoy Mac?
Mga babae niya.
Diba to, Lebong? Ganun lang yun. Po, ito na po tayo sa bahay.
Parehas lang yun eh.
At ay bukas sa madaling araw, ratsyada na naman ang trabaho. Yan po yung mga tuta, oh. Ay, hanggang dito na lang po ang vlog na to, mga kawangbo, mga kawendet, mga kababayan natin. Bye-bye po. Salamat po sa panonood at huwag niyo po kalimutan mag-share, mag-like at sa mga ano ba yun? <laughs> Mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Like and share po tayo. Alright? Bye-bye!